Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales. So in this video, nagdating na yung uh, parcel natin na in-order natin nung nakaraan sa TikTok. Eh, I mean, itong pack, ah, eh, package, itong parcel na dumating is para kay Charlie and kay Aan. Ayan, meron nga po ako nung katulad nung headphone na lagi kong dinadala sa school. At ayan, libangan ko lang naman if ever naman na vacant sa school, ayan, may libangan ako kapag gusto ko makinig ng mga music, ganun. And gusto ko manood, gusto ko yung naririnig ko lang mismo kasi maingay sa school. At ayun, yun, yun ang ginagamit ko. So, dumating na. Yay! Ayan siya. Oh. Nung una, akala ko kung ano lang. Sabi ko, ano kaya itong four hundred seven na? Ah, ito palang ano, ito palang headphone. Ah, wait lang, baka maririnig tayo. Ah, wala. Wala. Akala ko naririnig ako kasi baka pumunta dito si Ali. Makita niya ako anong inaano ko. So, ayun, kakarating ko lang galing sa school. At ayan, haggard pa tayo. At grabe, hindi ako makamove on talaga. So, ayun. Um, excited na ba kayo makita ko ano to? Makita niyo na to? Tara, unboxing na natin at pagbibigay na natin sa kanila. Oh, ang ganda. Ang ganda nito, promise. Mm, look at Ayan, kung gusto niyo mag-order nito, nasa TikTok lang. Ayan, P nine, um, wireless, uh, wireless headphone, yan. Ayan, no? Ganda. Promise. Legit, maganda siya. Mura lang siya, pero maganda. Kaya, what are you waiting for? Order na! <laughs> Kaya maganda kasi siya yun. Super. Super maganda talaga siya. Naturally. Oh. Tarang! Dalawa siya. So, ayun, nabalatan na natin siya. Nabalatan na natin. And, pupunta tayo sa bahay at ibibigay natin sa dalawa nating kapatid, kay Charlie at kay Hazel. At, um, by the way, bago ang lahat, nagpapasalamat, nagpaabot po nito para kay Hazel at Charlie. And, uh, bili ko na po, uh, iaabot na po natin sa kanila yung um, wait, baka narinig tayo kasi malapit na tayo dito eh. Andito kasi ako sa bagong bahay kasi nga, baka marinig nila ako pag nag-intro ako. So, are you ready? Ay, wait lang. Bago pala yan. Nung in-order ko to, siya nga pala, nung in-order ko to, kukwento ko muna sa inyo kung ano. Tinanong ko sa, I mean, tinanong ko sila kung anong favorite color nila, kung ano yung gusto nilang color, sa headphone, ganun. Pero hindi ko naman sinabi na bibilhin ko sila. Kasi, syempre, surprise nga eh. Tsaka dati, nagpapabili talaga sila sa akin ito. Kaya, sabi ko naman, tsaka ako na kayo bibilhan kapag ano. Hindi yun. Um, nirequest nila tita. Sayang, bibilang ko na sana. Kaso nagpadala na pala sila tita. At hindi ko in-expect na mag-chat si tita. Tapos nagpadala na siya agad. At ayun, hindi ko na lang sila naanuhan. At eto na nga. Sabi nila sa akin, ano na lang daw ng earphone na lang daw, okay na daw yun sa kanila. Sabi ko naman, ayun yung headphone. Ganun sabi ko ganun. Sabi niya, okay naman, kaso, mas maganda siguro kung ano na lang, earphone na lang. Sabi ko, headphone na lang. Sabi ko, muntik pa nga akong madulas eh, kasi sabi ko, bibilhan ko na kayo. At ayun nga, sobra po ako nagpapasalamat sa nagbigay po dito para kay Hazel at kay Charlie. Ayan. Thank you so much po ng maraming marami at sobrang matutuwa yung dalawang yan for sure. At syempre, tara na. Kasi kanina pa ako intro ng intro dito. Ayan na. Tara!
Ready na ba kayo? Ba, ano muna ako ng pan-thumbnail? <laughs> Parang... So, ayun, tara na. Ayan siya. Pupunta natin to. Dito ako kasi, syempre, dapat surprise to eh, no? Surprise. So, ayun, lubat na pala ako, guys. Lubat na pala ako. Oh my God, kasi kailangan kong mag-charge kasi lubat na ako nga. Wait lang, wait lang. Kailangan kong mag-charge. Makuha lang ko ng power bank. Kasi, syempre, kailangan natin mag-charge at baka pag-video ko, maglubat siya. Ako, patay na.
Ate May, doon sa...
Ano, ano, ano? Lubat na pala ako. Kailangan kong mag-charge. Ayan. So, na-charge ko na siya. And, anong ulam natin? Wala. Saan si Papa? Ali, may tatanong ako sa'yo. Ano? Anong gusto mo?
Ha?
Anong gusto mo?
Ano?
Anong gusto mo?
Ko alam.
Hindi mo alam? Ali, gusto mo?
Hindi ko alam. Hindi ako makapili.
Gusto mo nga?
Ay, ha?
Gusto mo nga, ibibigay ko na sana to sa'yo. Gusto mo? Ali, halika dito. Ali, anong masasabi mo kapag nagka-headphone ka na?
Wala.
Ha? Yun lang, wala.
Wala.
Bakit?
Kasi wala naman akong pera. Wala akong pambili.
Paano nga akong bigyan, paano nga akong bigyan ka ng headphone? Ano masasabi mo?
Akin na.
<laughs>
Akin na.
Gusto mo?
Oo.
Gusto mo talaga?
Oo, basta hindi pera.
<laughs>
Basta bigay mo. Ano?
Ganda mo dyan.
Gusto ko bago.
Ganda mo dyan. <laughs>
Ito naman ibibigay mo.
So, so ayan na nga po. Bibigyan na nga po natin si Ali ng headphone.
Tsaka ito, umayos ka.
<laughs> Ayan. Wait lang guys. Diyan ka lang.
Ayan, sabi ni Ma'am Judith Pilan. Ah, shout out kay Langga.
Kasi tinago ko lang po dito yung ano, headphone.
Oh. Ano?
<laughs> Ayan, ito po. Baka makita ni Ali.
Sikreto mo lang. Patago.
Ali!
Hala. Ano to sa...
Paano yung gulat?
Sa akin yan.
Paano yung gulat? Isa pa, isa pa, paano yung gulat? <laughs> Isa pa, paano yung gulat?
Bigyan mo na.
Paano yung gulat?
Akin.
Parang di naman yung ganun. Yung gulat na gulat. Yung gulat na gulat. Ali, ano masasabi mo kay Tita Maricar at Tita L V?
Ah, thank you so much po sa binigay niyo po sa akin. Eh, sa, sa amin. <laughs> Thank you po.
Ayan, si Hazel tulog pa. Ibibigay po natin kay Hazel kasi tulog pa siya. Makikita niyo ko, makikita niyo po kung paano si Hazel matulog. At syempre, Ali, bago yan. Bago yan, Ali, syempre, syempre, pagpanganay, di ba? Sa kanya yung luma, sa akin yung bago.
Hala. Wala, hindi pwede yan. Hindi patas yun.
Oh, oh, so yan.
Oh, so,
Ano ina-expect mo? Ha? <laughs>
grabe ka mo. Pinaglumaan talaga.
Kay Ali na lang po yung luma. Sa akin na po ito.
Grabe, pinag, pinaglulumaan talaga yung napapapunta sa akin.
So, thank you po.
Ano? Wala man lang bago.
Hindi, joke lang. Joke lang. Siyempre.
Yeah!
Siyempre ito ah.
Yeah! Thank you po!
Ayan. May pag-giveaway po tayo ng headphone.
Nanalo po ako.
So, ayan. Naibigay na po natin kay...
Thank you po.
Ano masasabi mo?
Salamat po.
<laughs> Na-appreciate mo? Ay, grabe, naiyak si Oli.
Oh, sobra.
Naiyak si Oli sa binigay sa kanya.
Thank you po kasi ano, ngayon lang po ako nagkaganto.
Kasi? Ay, grabe. Grabe naman yan. Naiyak si Oli. Oo, yan. <laughs> Samahan mo na ako kay Ate ano.
Few moments later.
So, ayan po, uh, maraming maraming salamat po nitong P nine headphone para kay Charlie at kay Hazel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ayun po, naibigay ko man po sa kanila at hindi na po natin makikita si Hazel kung, kung paano po siya matulog. At kasi nagpapahinga po siya at gagawin niya po yung research niya later kasi Grade eleven na po siya at meron po siyang research ngayon, P R one. At kami naman po ay P R two, kaya ayun, nagpapahinga na po siya kasi kailangan niya kanin-, kay-, kailangan niya mamaya magpuyat para sa research.
Mahangin ay.
So, ayan, um, syempre ako din magpapahinga rin ako. At maraming maraming salamat po sa pagpaabot po nitong mga headphone para kay Sharabi at Hazel. Again po, salamat po kay Tita Maricar at Tita L V.
Dalawa ang pagpauwi.
So, sana po ay
Grabe no? Grabe dulas.
um, mapanood nyo to. Sobra pong nagpapasalamat ako at sila Hazel sa inyo. Kahit hindi pa po natin mabidyohan si Hazel ng pagpapasalamat niya, um, yun din po ang masasabi niya. Maraming maraming salamat po sa inyo, Tita L V and Tita Maricar.
Ko kararating ko nga lang.
So, ayun, maraming maraming salamat din po sa mga nanonood ngayon.
Nag-react ka na. Eh, grabe naman.
Thank you so much po sa inyong patuloy pong pagsuporta sa akin at sa lahat po ng inyong sinusuportahan.
Nag-react ka na. Kaalis din ako. Alis din ako ngayon, nandun yung truck ko. Saan? Ano sa highway?
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa highway? Oo. Doon sa lobby.
At God bless po. Ingat palagi.